Good morning mga kabuhay! nine thirty-one tayo na ng umaga. Wala lang, isasama ko lang kayo sa aking way. Di ko talaga ito nilagyan ng sound. Sinadya kong wag lagyan ng any background para marinig nyo, ma-feel nyo kung ano yung morning peaceful way, araw-araw na daan, araw-araw na buhay dito sa Brunei. So, ganyan, mga nine thirty-one nga ng umaga. On the way to work na tayo. Just pakita ko lang sa inyo kung gaano ka tahimik dito sa Brunei. Gaano, yun nga, ka-peaceful ang buhay sa Brunei. So, just enjoy nyo lang yung ating walk tour. Okay mga kabuhay. Yung mga nakikita nyo pala mga kabuhay, mga nakaupo na naka-uniform na pula, yan po ay mga staff ng department store. Nag-aantay pa yan sila ng pasok nila. Kasi ten pa po yung department store magbubukas. Siguro papasok yan sa mga nine fifty, mga ganyan. Tapos dito medyo maingay kasi may aircon. Ito pong nadadaanan natin sa may left side, ano po yan, tindahan ng mga non-halal o yung mga baboy. Kasi magkaiba ang non-halal dito, hindi sila nakahalo. So, dito naman sa kabila, yan po yung right side natin, dun yung department store. Tapos, yan, diretso tayo kasi hindi pa po yan ang building na ating papasukan ng ating work. Yan, si kabayan, nag-umpisa ng magtrabaho, nagtapon ng mga basura. Diretso pa rin tayo. Ito pong nasa harap natin na building na yan, ayan po ang Q-Lap Hotel. Kung sakali pong mapasyal kayo ng Brunei, tas dito po kayo ma-check-in, yan po ang itsura ng Q-Lap Hotel. Tapos, ganyan nga, tahimik, di ba mga kabuhay? Yung maririnig yung mga tunog, mga ibon, hindi po yan edited. Talagang ganito po sa Brunei, maraming ibon. Ganyan po katahimik ang mundo dito. Tapos yung ito nga, madaanan natin sa, ah, left side, underground parking po yan ng hotel. Tapos diretso pa rin tayo kasi dun pa sa kabila na building yung, ah, site ng work po natin.
Ayan. Tapos, ito po sa left side, nakita nyo may mga haligi sa taas po niyan ay swimming pool ng hotel. Qlap Hotel, swimming pool po yan dyan. Diretso pa rin tayo doon. Diba? Ang daming tunog ng ibon. Minsan may mga unggoy pa nga po dito mga kabuhay, kaso ngayon wala sila. Tapos, diretso tayo doon. Malapit na tayo sa trabaho natin. Ganito lang po araw-araw dito sa Brunei mga kabuhay, paulit-ulit. Kaya kung talagang bago ka dito, mabuboring ka kasi nga ganito, sobrang tahimik. Hindi kagaya sa atin, mga tunog ng tricycle, mga bus, mga, ah, jeep, kung ano-ano pa dito. Tahimik. Pero pag nasanay na kayo dito mga kabuhay, sarap hanap-hanapin nyo na din yung ganitong buhay na tahimik. Hindi magulo, hindi maingay. Pero yun nga, pag bago ka pa, siyempre maninibago ka. Tapos, yun, diretso tayo. Malapit na tayo sa ating work. Ito namang madadaanan natin sa left side na building. Ano po yan dyan? Restaurant yan dyan sa baba. Pakistan restaurant. Tapos, yun nga, ang daming tapos, eh, no? Yan, diretso pa rin tayo. Yan sa harap, yan mismo yung building kung saan tayo nagwo-work. Work, work, work. Yan na, magti-ten na ng umaga, pero konti pa lang ang tao kasi ang mundo dito <laughs> sa mga tindahan nag-uumpisa siya ng alas diyes ng umaga. So ngayon, ganyan, nakikita nyo, tahimik pa din. Pasok na tayo mga kabuhay. Thank you for watching. See you on the next vlog. Walk tour lang to na, <laughs> walk tour lang tayo ngayon muna. Sa susunod ko na naman kayo ipasyal kung saan. Yan, nine thirty-seven na. So, bye-bye! See you on the next vlog, mga kabuhay. Thank you, thank you for watching. Salamat nga po pala sa mga subscriber ko, sa mga hindi pa nag-subscribe. Please subscribe naman. Ay, naiyak-iyak. So, bye-bye!
Indonesia.